Dapat masarap kang kasama. Lalo sa mga may asawa ito, manalamin kayo at magtanong kayo, masarap ba akong kasama? At tanungin nyo ang inyong spouse. Tanungin nyo talaga, masarap ba akong kasama? Ngayon, pag ang sabi, sarap-sarap. Alam mo na yon, ano? Baka kandidato na niya maglayas o itaboy ka na dahil hindi siya nakakasagot agad. Siyempre, even silence is a speech. Duty nyo, mga kapatid, kung kayo ay may asawa, na maging masarap kayong kasama. Hindi yun optional. It is your duty because there's another life that is dependent on what you do with yours. Hindi ka nag-iisa sa mundo. Pag umutang ka, dalawa kayo magbabayad, baka siya pa nga, di ba? Pag napaaway siya, damay ka rin, baka ikaw pa nga yung masaktan. Hindi ka nag-iisa eh. Kaya kailangan masarap kang kasama at ibig sabihin ng sarap ng kasama, nag-a-agree kayo sa gusto niyong puntahan, paano kayo pupunta doon at gaano kabilis kayong maglalakbay. Dapat merong agreement. Kahit sa mga magulang, tatanong niyo rin sa sarili niyo, masarap ba akong magulang na kasama ng anak? Mga anak din, nagtatanong, masarap ba ako maging anak? Nag-e-enjoy ba mga magulang ko na kasama ako? Why? Because we have a duty to one another, to uplift each other, to prevent each other from falling into sin. Eh kung tayo nakakainis, nakakagalit, lagi na lang yung ating kapwa nagkakasala dahil sa atin.